Kumusta po kayong lahat? Ako po si Doctor Renato Bagani. Ngayon, tatalakayin natin ang isang napakagandang paksa. Paano makakatulong ang saging na hilaw sa malalim na tulog at pagbawas ng paggising sa gabi para umihi? Pansin niyo ba, mga kababayan, na pagtuntong natin sa edad limampu pataas, marami sa atin ang nakakaranas ng pabalik-balik na paggising sa gabi para umihi. Minsan, dalawa o tatlong beses pa. Hindi lang nakakapagod ito, kundi nakakaapekto rin sa ating memorya, puso, at presyon ng dugo. Ang pangunahing dahilan? Ang paghina ng ating kidney function. Hindi na gaanong nasasala ng ating kidneys ang dugo, kaya mas maraming ihi ang nabubuo, lalo na sa gabi. Para sa mga kalalakihan, karaniwan din ang enlarged prostate. Sa mga kababaihan naman, lalo na pagkatapos ng menopause, humihina ang pantog dahil sa pagbaba ng hormones. Dagdag pa rito ang pag-inom ng maraming tubig, tsaa, kape o alak sa gabi. Pero huwag kayong mag-alala. May simple at natural na solusyon na matatagpuan mismo sa ating bakuran, ang saging na hilaw. Oh, ang saging na akala natin ay pangmerienda lang ay may taglay na napakaraming benepisyo para sa ating tulog at kalusugan ng kidneys. Bakit nga ba nakakatulong ang saging na hilaw sa pagbawas ng paggising sa gabi at pagpapalalim ng tulog? Sa unang tingin, ang saging na hilaw ay ginagamit lang natin sa ginataang gulay, nilaga, o minsan ay ginagamit para sa pananakit ng tiyan. Pero ang totoo, mayaman ito sa sustansya na napakahalaga para sa mga nakakatatanda. Una, ang saging na hilaw ay mayaman sa resistant starch, isang uri ng fiber na hindi natutunaw sa maliit na bituka. Diretso ito sa malaking bituka at doon pinapakain ang mga good bacteria. Kapag malusog ang ating digestive system, mas maganda ang metabolism at detoxification ng katawan, kaya nababawasan ang trabaho ng ating kidneys. Bukod pa rito, nakakatulong din ang resistant starch sa pagpapatatag ng sugar level sa dugo, lalo na sa mga may diabetes, na isa ring dahilan ng madalas na pag-ihi sa gabi. Pangalawa, mataas ang saging na hilaw sa potassium at magnesium. Ang dalawang mineral na ito ay mahalaga sa pag-relax ng muscles ng ating katawan, lalo na sa pantog. Kapag relaxed ang pantog, mababawasan ang pakiramdam na kailangan mong umihi sa gabi. Nakakatulong din ang mga mineral na ito sa pag-regulate ng blood pressure at pagpapatatag ng heartbeat, na nagreresulta sa mas mahimbing at regular na tulog. Ikatlo, ang saging na hilaw ay mayaman sa tryptophan, isang natural amino acid na tumutulong sa katawan na gumawa ng serotonin at melatonin. Ang serotonin at melatonin ay mahalaga sa pag-regulate ng mood, tulog at ating body clock. Kapag sapat ang melatonin, mas madaling makatulog at maiwasan ang pabalik-balik na paggising sa gabi. Ayon sa ating tradisyonal na gamot, ang saging na hilaw ay may astringent na lasa at cool na katangian na nakakatulong sa pagpapalamig, pagpapataas ng ihi, paglilinis ng toxins, at paglilinis ng urinary tract. Mayroon ding pag-aral mula sa University of Tokyo, Japan na nagpakita na ang extract mula sa saging na hilaw ay nakakatulong sa pagpapabuti ng blood circulation sa kidneys at pagbabawas ng pag-ihi sa gabi sa mga nakakatatanda. Kaya naman, ang saging na hilaw ay hindi lang isang masustansyang pagkain, kundi isang natural na gamot na tumutulong sa pagbalanse ng ating katawan mula sa loob. Ngunit para masulit ang benepisyo nito, kailangan nating malaman ang tamang pagpili, paghahanda, at paggamit nito. Narito ang detalyadong gabay kung paano gamitin ang saging na hilaw ng epektibo at ligtas. A. Tamang pagpili ng saging na hilaw. Pumili ng saging na saba o lakatan na hilaw pa, matigas ang balat, at walang batik o pasa. Kapag hinog na kasi ang saging, bumababa ang resistant starch at tumataas ang sugar content, nababawasan ang bisa nito. Dua, mga paraan ng paggamit. Nilagang saging na hilaw. Ito ang pinakasimple. Kumuha ng two point three saging na hilaw, balatan ng manipis, putulin ang magkabilang dulo, at ibabad sa tubig na may kaunting asin sa loob ng sepuluh minuto para maalis ang duga at mabawasan ang pait. Ilaga hanggang lumambot. Bawat gabi, kumain ng isang nilagang saging mga one point five hanggang dua oras bago matulog. Kung medyo mapait o nakakapanakit ng tiyan sa una, pwede itong samahan ng kaunting pulot o yogurt. Pulbos ng saging na hilaw, kung abala ka, pulbos ang solusyon. Hiwain ng manipis ang saging na hilaw, patuyuin sa araw o sa dehydrator hanggang maging crispy, at gilingin. Itago sa malinis na garapon, bawat gabi. Satu oras bago matulog, maghalo ng satu kutsarang pulbos sa one hundred fifty ng two hundred mililiter na maligamgam na tubig, gatas ng mani, o unsweetened soy milk. Makikita mo ang pagbabago sa iyong tulog sa loob ng dua linggo. Nilagang saging na hilaw na may tsaa at luya, ito ay isang tradisyonal na pinagsamang sangkap. Kumuha ng dua saging na hilaw, inihiwa, lima pinatuyong pulang saa, at isang maliit na piraso ng luya. Ilagay sa kaldero na may five hundred mililiter tubig. Pakuluan ng dahan-dahan sa loob ng twenty minuto. Salain at inumin ng maligamgam, thirty sixty minuto bago matulog. Nakakatulong ito sa paglilinis ng katawan, pagpapakalma ng nerbiyos, at pagbabawas ng pagkontra ng pantog. San, pinakamagandang oras ng paggamit. Iwasan ang pagkain o pag-inom ng saging na hilaw na malapit sa oras ng pagtulog dahil mahirap na itong matunaw. Ang ideal na oras ay mula seven zero p m hanggang eight o mga one point five hanggang two oras bago matulog. Sa simula, pwede kang gumamit ng nilagang saging o pulbos ng saging ng two point three beses sa isang linggo para masuri ang reaksyon ng iyong katawan. four. Ilang paalala, kung mahina ang tiyan mo, mas matagal mong ilaga ang saging para mabawasan ang pait. Huwag kumain ng saging na hilaw kapag gutom dahil baka makairita ito sa tiyan. Samahan ng kaunting yogurt, pulot, o luya para mabalanse ang lamig ng saging at mas madaling matunaw. Huwag sosobrahan. Isang saging o isang kutsarang pulbos bawat gabi ay sapat na. Ang tamang paggamit ng saging na hilaw ay isang magandang simula para mapabuti ang tulog at mabawasan ang paggising sa gabi. Pero ang mas nakakagulat ay ang iba pang benepisyo nito sa ating buong katawan, lalo na sa mga nakakatatanda. Mga benepisyo ng saging na hilaw para sa kalusugan ng nakakatanda. one. Para sa puso at blood pressure. Mayaman ang saging na hilaw sa potassium na mahalaga sa pagpapatatag ng blood pressure at pagpapanatili ng malusog na puso. Maraming Pilipino ang mahilig sa maalat na pagkain na nagpapataas ng sodium sa dugo at nagbibigay presyon sa puso. Ang potassium sa saging na hilaw ay nakakatulong sa pagbalanse ng sodium at pagbabawas ng pasanin sa puso ng dahan-dahan at natural. two. Proteksyon sa blood vessels at pagpapabuti ng sirkulasyon sa utak. Mayaman din ang saging na hilaw sa antioxidants tulad ng natural dopamine at flavonoids. Nakakatulong ang mga ito sa paglilinis ng free radicals sa dugo, pagpoprotekta sa blood vessel walls, at pagpigil sa arteriosclerosis. Kapag malusog ang ating blood vessels, mas maganda ang daloy ng dugo sa utak, Kaya naman nababawasan ang pagkahilo, panlalabo ng mata, pananakit ng ulo, at pagkalimot sa umaga. Uh, three. Para sa digestion at pag-iwas sa constipation. Ang resistant starch sa saging na hilaw ay nagpapakain sa good bacteria sa bituka na nagbabalanse sa ating digestive system. Kaya naman mababawasan ang constipation, bloating, at hirap sa pagtunaw ng pagkain. Ito ay lalong mahalaga sa mga nakakatatanda na madalas kumain ng karne at kulang sa gulay at tubig. Kapag maganda ang ating digestion, mas mahimbing ang tulog at mas ganado tayo sa umaga. Ang chronic constipation ay isa ring sanhi ng insomnia. C. Pagbaba ng bad cholesterol L D L. Ayon sa isang pag-aral ng Harvard University, U S A, ang pagkonsumo ng humigit kumulang one hundred gramo ng saging na hilaw bawat araw sa loob ng apat na linggo ay nagpababa ng bad cholesterol, L D L, at nagpapataas ng good cholesterol, H D L. Napakahalaga nito sa mga may mataas na cholesterol na karaniwan sa mga nakakatatanda. Kapag balanse ang cholesterol, mas maganda ang daloy ng dugo, mas nakakakuha ng oxygen ang utak, at mas mahimbing ang tulog. Wow! Pagpapatatag ng sugar level sa mga may diabetes. Sa mga may diabetes, ang pagkontrol sa sugar level ay prioridad. Kapag mataas ang sugar level sa gabi, inilalabas ito ng katawan sa pamamagitan ng ihi na nagdudulot ng madalas na pag-ihi sa gabi. Ang saging na hilaw ay may low glycemic index at resistant starch, kaya hindi ito nagpapataas ng sugar level ng biglaan. Sa tamang dami, mapapatatag ang sugar level sa gabi at mababawasan ang pag-ihi. Makikita niyo, ang simpleng saging na hilaw ay nakakatulong sa maraming bahagi ng ating katawan: kidneys, puso, blood vessels, bituka, at utak. Kapag inaalagaan ang mga organong ito, mas mahimbing ang tulog at mas malusog tayo. Sino ang dapat gumamit ng saging na hilaw at sino ang dapat mag-ingat? Mga dapat gumamit. Nakakatanda na may banayad na paggising sa gabi para umihi. Kung one point three beses ka lang nagigising sa gabi para umihi at walang masakit na pakiramdam, ang saging na hilaw ay makakatulong sa pagpapatatag ng pantog at pagpapabuti ng tulog. Mahirap makatulog dahil sa stress o sleep disorders. Ang tryptophan sa saging na hilaw ay nakakatulong sa pagpapalma ng nerbiyos at pagpapalalim ng tulog. Makikita mo ang resulta sa loob ng uno at dua linggo. Mga may high blood pressure, mataas na cholesterol, at di matatag na sugar level.
Ang potassium at resistant starch sa saging na hilaw ay nakakatulong sa pag-regulate ng blood pressure, pagbaba ng cholesterol, at pagpapatatag ng sugar level. Mga may banayad na digestive problems, bloating o constipation. Ang saging na hilaw ay nagpapakain sa good bacteria sa bituka, nagpapabuti ng digestion, at nagbabawas ng constipation. Mga dapat mag-ingat. Mga may malalang constipation o mahinang tiyan. Ang saging na hilaw ay astringent at may tannins na pwedeng magpalala ng constipation kung hindi tama ang paghahanda. Kung may acid reflux, ulcer o gastritis, mag-ingat dahil sa lamig nito. Mga may acute colitis, pamamagang malaking bituka. Sa yugtong ito, iwasan ang mga pagkaing mayaman sa resistant starch dahil pwedeng makairita ito sa bituka. Mga may low blood pressure o uminom ng malakas na diuretics. Dahil mataas sa potassium ang saging na hilaw, pwedeng maramdaman ang pagod o pagbaba ng blood pressure kung labis ang paggamit. Kumonsulta sa doktor bago gumamit. Paalala para sa mga uminom gamot. Kung umiinom ka gamot para sa diabetes, puso o blood pressure, kumonsulta sa iyong doktor bago magdagdag saging na hilaw sa iyong diet. Bagamat natural ito, may epekto ito sa cardiovascular system, metabolism at excretion at pwedeng magkaroon ng interaction sa gamot, lalo na sa mga nagre-regulate ng potassium. Hindi ito para sabihing masama ang saging na hilaw, kundi para masiguro na tama ang iyong paggamit. Ang karaniwang dosis para sa mga nakakatatanda ay isang nilagang saging o isang kutsarang pulbos bawat gabi, sa two point five dua oras pagkatapos kumain ng hapunan. Ilang tips para sa ligtas na paggamit. Kung mapait o nakakapanakit ng tiyan, ilaga ng mas matagal ang saging. Samahan ng isang kutsarang pulot o unsweetened yogurt. Huwag kumain ng gutom. Paunti-unti sa simula. Sa unang linggo, gumamit lamang ng dua koma tiga beses sa isang linggo para masuri ang reaksyon ng katawan. Samahan ngang malusog na pamumuhay. Mag-relax bago matulog. Iwasan ang tubig, tsaa, kape pagkatapos ng seven p m. Ibabad ang paa sa maligamgam na tubig bago matulog para mas maging epektibo. Ang pinakamahalaga sa paggamit ng saging na hilaw o anumang natural na remedyo ay ang pag-unawa sa iyong sariling katawan at tamang paggamit. Kapag inaalagaan ang ating katawan ng dahan-dahan at ligtas, unti-unting gagaling at magiging balanse ang ating mga internal organs na magre-resulta sa mas natural, mas malalim, at mas mahimbing na tulog. Ilang dagdag na tip para sa malalim na tulog. Tamang pag-inom ng tubig. Huwag uminom ng maraming tubig sa gabi. Uminom ng sapat mula umaga hanggang hapon, sa lima koma dua litro, at limitahan ang pag-inom pagkatapos ng eight p m. Iwasan ang stimulants, iwasan ang matapang na tsaa, kape, energy drinks, alak at beer, lalo na sa hapon. Sa halip, uminom ng maligamgam na tubig na may pulot o gatas ng mani. Pagbabad ng paa sa maligamgam na tubig. Bawat gabi, ibabad ang paa sa maligamgam na tubig na may asin at luya sa loob ng fifteen minuto. Makakatulong ito sa pagpapainit ng katawan, pagpapabuti ng blood circulation, at pagpapakalma. Pagkatapos, imasahe ng bahagya ang balakang at talampakan na may koneksyon sa kidneys. Mga kababayan, ang saging na hilaw ay isang simple ngunit napakahalagang natural na gamot. Pero tandaan, ang kalusugan ay bunga ng maliliit at tuloy-tuloy na aksyon bawat araw. Hindi kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong pamamaraan. Kailangan lang ang isang simpleng saging na hilaw, isang palanggana ng maligamgam na tubig para ibabad ang paa, at ilang minuto ng masahe. Ang mahalaga ay intindihin ang ating katawan, dahan-dahang baguhin ang ating pamumuhay, at maging matiyaga. Sa edad na ito, hindi na natin kailangan habulin ang mga malalaking bagay. Kailangan lang nating mamuhay ng dahan-dahan, alagaan ang ating sarili ng tama at sapat bawat araw. Kapag mahimbing ang tulog, malinaw ang isip, at masaya ang damdamin, iyan ang pundasyon ng isang malusog at payapang pagtanda. Sana ang bawat bahagi ng ating talakayan ngayon ay maging bahagi ng inyong paglalakbay sa pangangalaga sa sarili. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell para patuloy tayong makasama sa landas ng masaya, malusog, at mahabang buhay kasama ang inyong pamilya.